Guys, welcome back ulit. JHAVE Moto nga po ulit. Disclaimer lang po, hindi po ako teacher sa pag-wiring ng motor. Hindi po ako expert. As in, expert talaga sa pag-wiring ng motor. Kasi ako, guys, kaya lang din ako natuto, unang-una sa lahat, syempre, nung college times ko, ang kurso ko ay Electronics Communication Engineering. Tapos, marami na ako napasukan trabaho na wala namang related sa electronics. Ang huling company ko, Trace Alarm, yan. As in, natuto talaga ako dyan ng hindi sa pag-wiring ng motor ah. Natuto ako dyan ng electronics kasi dyan talaga medyo madiin ang electronics dyan. Kailangan mong alamin yung paano gumana yung relay, yung resistor, capacitor, yun, etc. 6 years pala ako dyan nagtrabaho. 1 year ako training, 5 years ako na regular. Napunta na ako sa linya ng pagmumotor. Siyempre, wala namang kalam-alam talaga sa motor eh. Kung ano nga dyan, change oil nga dati, hindi ko alam yan eh. Natuto na lang din ako sa karanasan. Tsaka, guys, gusto ko palang i-shoutout si ano, ayan, si June Cooper Barakel. Yan guys, isa yan sa mga mentor ko sa pag-wiring ng motor. Yung electrical ko dito sa shop na mahusay talaga mag-wiring. Kasi guys, yan, legit, legit yan na electrical. Kumbaga yan, tao yan, may papeles na tao yan, hindi yan basta-basta na kung saan-saan mo lang dinadampot. Yan ang mga isa talaga sa mga naging mentor ko sa pag-wiring. Yan, tapos naging foundation ko yung dati kong trabaho na electronics. Yan. Kaya medyo nagsabay, medyo natuto ako ng konti. Yan, ina-apply ko ngayon sa trabaho ko ngayon dito, sa ginagawa ko ngayon sa shop. Yan, kaya ko din sinasabi guys kasi mamaya siyempre baka sabihin ng iba na nagdudunong-dunungan lang din naman ako, na ganun-ganon. Siyempre ako, bago ko naman gawin yon, kumbaga, nagtanong na ako sa expert, sumangguni na ako sa expert yan sa kanila, kay La Cooper. Yan, isa-isa kong mga katrabaho, sa mga katrabaho ko dati, nagtatanong din ako, lalo na pag medyo madugo-dugo yung mga wiring. Yan. Sa kanila, yan, kila Cooper, yan, nagtatanong ako sa mga yan. Kaya nagkaroon ako ng lakas ng loob, tsaka idea para gumalaw dito sa shop. Yan, yan. Salamat kasi yung mga yan, ayan ang nakatulong sa akin para matuto talaga dito sa pag-wiring sa motor. Kaya guys, kaya ako gumawa ng content na to, para to sa mga kasi mag-upload ako ng mga video sa pag-wiring ng motor. Yan. Para sa paano, syempre, kung wala ka naman kasing, kumbaga, wala kang pagkakakilanlan eh. Wala sa interest yung tao. Kumbaga, wala yan, tsamba lang yan gumawa.
Ganun-ganon. Kaya syempre, kaya ako ito nilabas na video para din at least malaman ng tao na, ay, tao na yan, ay paano, may konting pundasyon, may konting kaalaman. Yan. Kasi syempre ako guys, hindi naman ako magaling talaga eh. Kumbaga, natuto lang din ako sa, yan, sa eskwelahan, sa trabaho, tapos yung may mga mentor ako na nagtuturo din sa akin, yan. Kaya malakas ang loob ko. Siyempre, hindi naman lalakas loob mo <laughs> yung mga mentor mo, hindi marunong eh. Kaya marurunong talaga yan eh, sila Cooper. Kilalang kilala yan na nag-wiring eh. Yan. Pati yung mga dati kong katrabaho, mga legit talaga, yan. Yan, salamat guys. Yan lang yung masasabi ko sa content na to.